Mm. Pito na high tide. Mga nasa naman. Yan. Mga yan. Oh, ganyan. Si Ang ganda ng langit, guys, oo. Oh, di ba? <laughs> Ang ganda ng clouds. Dito to, sa Juffair, ano, ah, Bahrain. Diba may sunset? Wala lang araw. May mga nag-jet ski kanina. May mga nag-jet ski. Ah. Dagat. Nandito kami sa dagat. Seaside. Juffair Seaside. Wala na eh. Ano na, natapos na siguro yung oras. Natap-, natapos na yung iba. Doon, malayo na yung iba eh. Kaya palapit na. Palapit ng palapit. Ayan o. Palapit na ng palapit. Palapit ng palapit. Ayan. Mm. How much? How much?
Two hundred fils.
two hundred fils? Not fifty? two hundred, not fifty?
Huh? No.
fifty cents. <laughs> Wala na, wala na, wala nang exhibition. Natapos na.
Each one two hundred fils, okay?
<laughs> Ayan.
Mag-asawa yata to. Ayan o. Ayan sila. Tingnan, nag-ano sila, nag-try. Ay, sarap siguro mag-jet ski, no? Sarap mag-jet ski, for sure.
Sarap mag-jet ski.
Hindi ko pa na-try. Mahal dito eh. Magkano ba ang jet ski dito? Magkano ba ang ano, jet ski? Mahal?
Lalang.
Hindi. Parang nasa six yata, no? Or seven B D. Okay lang na ano, na basta may suot na ano, may life jacket. <laughs> Pero mag jet ski na white jacket, no. <laughs> Kailangan may life jacket.
Parang tanga, nalaglag pa rin.
Kailangan naka-life jacket ka eh. Kanina sayang, nag-exhibition sila eh. So,